Lang naman to. Kailan pa po yan?
Alam ko ito, nag-umpisa po ito kasi nung two thousand pa, two thousand twenty, ano, two thousand twenty po nung November po yung nakarinig ako ng maliliit na ano, maliit na boses dito sa
Psst, halika na, Liam, dala mo. Labas ka dyan.
Maliit na boses.
kabila.
Anong sabi nila?
Dito po sa Latin.
Yung mga maliliit.
Latin po yun eh.
Latin.
Parang Latin po yung hindi ko maintindihan.
Mm-hmm. Tapos, yan na, nagkaganyan ka na.
Ano po, hindi po po, umilag po ng nung two thousand twenty-three po, hindi na po ako nakaano tayo.
Ay, Dos. Labas ka na muna. Magandang umaga po. Bigyan mo siya ng upuan. Tanggalin mo ito.
Okay? Pero,
Payat po ako ng payat.
Dito mo na lang muna.
nagpunta ka naman sa ating mga mabubutihang doktor.
Ka sumabay. Huwag ka sumabay ha.
Opo, nagpa-laboratory po ako.
Huwag ka sumabay.
Ang dami pong mga nimod sabi. Diabetes daw po. Tapos pangalawa, sabi, wala naman daw diabetes.
Mm-mm. May nakaway ka, no? Yung totoo.
Wala po nakakaaway.
Wala po. Nagkaroon lang po kami ng negosyo sa basahan.
Yung mga panahon na ano, sa basahan.
Basahan lang po negosyo.
O, hindi meron pa rin.
O, isa po ito yung nagbasahan.
Di ba? Ang ano natin dito, sige. Aalisin ko yung nilagay sa'yo. Matanda na rin yung maano sa kanya. At may sakit na. May sakit na yung maano sa'yo. I mean, ang sa akin dito, alisin natin ang inilagay sa'yo, yun ang katungkulan ko. Yun ang mission ko. At ibabalik natin doon sa tao. At yung na ano mong narinig, yan yung mga duwending itim na narinig mo. Hanggang ngayon nandito sila. So, ganito gawin natin, ang manalangin ka kung ano mga naging kasalanan mo, tao lamang po tayo na nagkakasala araw-araw. Humingi ka ng tawad sa Ama at naway gumaling ka ng diretso. At ibibigay ko naman yung best ko na sana, sana gumaling ka. Pero hindi po ako magpapagaling sa iyo, kundi ating Panginoon at ating Ama. No? Sige, alisin na natin yung pang-ipit. Wala akong makitang sakit doktor sa iyo.
Kaya niya, kaya niya, kaya. Kaya niya.
Kaya niya.
Ay, yan. Basta um,
Kaya niya.
mananalig ka lang din sa ano ng Panginoon.
Kasi kung hindi niya kaya, sasabihin ko agad sa inyo na ay, kailangan natin umano ng isang medium. Kaya niya. Basta manalig lang po tayo, ha.
Ang dami ko na po ininom na gamot. Lalo po akong ano, lalo po akong
Taas mo ano, pataas mo nandun mo.
Ang, ang doktor kasi, once na binigyan tayo reseta niyan, ako naniniwala ako sir sa doktor, ha.
namamaga.
Opo.
Kasi may mga pinag-aralan yan.
Opo.
Pero, ang, ang sinasabi ni nanay, bakit marami na raw siya na itim na gamot, bakit lumalala siya?
Mahal ang galing mo, Diyos.
Ibig sabihin po, may kulam. Di ba po?
At saka po marami pong nakakitang ano eh, yung kung ano-anong sakit.
Oo. Sige, ano na natin, nay, ha? Opa. Yan lang, ganyan lang. Diretso lang na. Ya, ya, yan ha. O, pipisilin ko to, masakit.
Wala. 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 O, ito yung papel ha. Tingnan mo ha. Mm. Ayan lang yung ano ko. Baka sabi nyo, kaya pala na, na ano si nanay, mayroong matigas na bagay sa loob eh. Wala ha. O.
Opo.
Sige. Aalisin na natin yan para ano. Sana gumaling ka ng diretso.
Ganito po ba karami?
Sige, ganyan lang po.
Eh,
Ah, uh, tingin na lang ako ng asin. Pakilagay na lang dito at ako na maglalagay. O, sakit doktor. Pikit. Pikit. Mm. Wala. O, ito yung duwending itim.
Aray ko po, aray.
Ito ang kulam. Hindi ko po pinisil yun ha. Hindi ko piniga ha. Ayun o. Sir, tinan mo ha. Ito lang. O. Ito yung kulam. Babae, may, may sakit na rin po yung babae.
Aray!
O. Pero sakit doktor, bakit ito? Sakit doktor po ito ha. Sir, tinan mo.
apo.
Wala. Mm.
Mm.
Mm. Wala. O, ito po yung duwending itim. Piniga ko po yun, sir ha.
Apo.
Pero bakit dito sa, sa duwending itim, pisilin ko lang ng konti. Kunting-kunti lang.
Apo.
O.
Aray ko po!
O. Hindi ko pinano yan. Ayun lang.
Apo. Na ano naman po namin.
Ay, mm.
Aray!
Bakit dito? Pisilin ko lang din ng konti. Pareha sila. Ma'am? Nanay? Wala.
Oo nga po eh.
Mm.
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 Kitang kita.
Love.
Bakit dito? Hindi ko pipisilin ng todo. Unti lang, bagya lang.
Aray ko po! Aray, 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 aray ko!
Ito po yung kulam. Okay, umpisa na tayo sa tour. Arepo, Teneta Pararotas. Puh! Tanggalin mo nilagay mo rito ha.
Aray! Aray ko!
Tatanggalin mo ha.
Mm.
Tatanggalin mo na.
Mm.
Tatanggalin mo na pala.
Mm, aray.
Baklasin mo nilagay mo rito ha. Nagkakaintindihan? Sagot!
Aray, aray.
Nagkakaintindihan.
Ay!
Alisin mo na ha.
Aray!
Aalisin mo na pala.
Aray ko po!
Aalisin mo na.
Aray ko po!
O, dalawang kamay. Dalawang kamay, pataas, pababa.
Aray! Ay!
Sige, pababa.
Aray ko po!
Gagaling na to.
Aray!
Baklas, nakakontra.
Kaya!
Sige, sige, kunti na lang.
Oh!
Kaya mo, kaya mo. Kaya mo. Sige, baklas, baklas. Ilang ano natin hindi makalakad?
Matagal na po.
Tatlong taon na po.
May ilang taon na rin po na ano. Kaya nga po na naawa na rin
Nakas, nakasemento to eh.
Aray!
po talaga kami kay
Sige.
Aray ko po!
Sige, gagaling na to ha.
man, nanay namin.
Aray ko po, Apo!
O, sige, sige.
Hindi ko po kaya talaga!
Kunti na lang, kunti na lang.
Hindi ko po talaga kaya!
Nakakontra. Nakakontra. Sige, kunti na lang. Kunti na lang. Hanap kayo ng ano mamaya herbal. Kailangan makainom siya ng herbal ha.
Ano pong herbal?
Mamaya i-explain ko. Paalis ko muna to. Ikaw may duwending itim ka. Tanggalin ko sa'yo ha. Kakagusto sa'yo. Sige.
Aray ko po!
Sige, kunti na lang, kunti na lang.
Hindi malala si nakikita.
Aray ko po, Apo! Aray ko!
Kunti na lang.
Aray, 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 aray!
Kunti na lang, kunti, kunti, kunti lang.
Aray, aray! Aray, aray ko! Aray ko!
Tulungan na kita. Ako nang bahala.
Kasi ano nangyari?
<coughs> Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Panginoon kong isa sa akin madakilaw ningaw ng basbas sa iyo, na balik ko yung nilagay sa babaeng ito. Sa ni Patri, sakmit, atal. Oh, iipitan ko ulit, tingnan nyo. Dahil lang. Tubig. Ay. Mula kayong baso? Painumin nyo ng ano, painumin mo. Painumin natin. Paipawa. Painumin mo. Ubusin mo. Ah, shout out sa lahat. Andito ako sa Zambales. Galing ko kami ng Bataan. At meron ko kaming gamutan pa, parte norte. Ah, ito yung isang babae na matagal na po hindi makalakad. Inihiling ko, ah, naway pagdasalo natin si nanay na tuluyan na po siya makalakad. At uh, yun nga, matagal na siyang ginambala. Shout out kay Apo Mau, Apo Marvin, ah, Apo Marvin, Apo Ken, tsaka kay Apo Rap, Yesua Masia, at tsaka kay Melo Lagario. Magandang umaga. Ito ha, mm, sino mo ha? Duwending itim, pero wala kang kulam, wala ka rin sakit doktor. Ayan po. Naipadyak-padyak mo yung tuhod mo.
Nakakaginawa ka na ba?
Ginawa ka?
Gumaan yung pakiramdam mo?
Oo. Tignan nyo.
Oo nga po eh. Na ano, na ano naman po sa ano, umaliwalas po yung ano ng itsura niya.
Tsaka iba yung mukha niya. Kanina ang mukha mo, kala mo talong.
Sa expression ng mukha niya.
Kala mo talong na ang itim.
Opo.
O, tingnan mo yung mukha niya.
Umaliwalas nga po yung itsura niya eh.
Oo. Diba?
Balik, babalik ko dati.
Opo.
Mm, basta umanalig lang po. Na.